Good morning guys, welcome back sa ating channel. So kararating na namin guys galing sa palengke. So alas nuwebe pa lang, alas otso pa lang kanina na malengke na kami. So yung gagawin natin guys, uh, magluto tayo ng gulay. Uh, lawoy ang tawag dito guys kasi sasabawan lang natin siya. So, uh, wala siyang mantika, hindi natin siya igisa kundi yung tubig lang yung magluluto sa kanya at saka yung mga lamas. So of course guys, meron tayong sitaw. Meron tayong talong. At ito guys yung namimiss namin na bulaklak ng kalabasa na little bit expensive also. So maggulay tayo guys para uh, maganda sa katawan natin. At meron din tayong saluyot. At ito guys, meron tayong alugbati. At meron tayong okra. At ito guys, meron tayong siling green. So isa, isa lang nalagay natin at sibuyas. Meron, ah, kamatis pala guys, no? Sorry. So sibuyas. Saka ito may luya tayo. So gawin natin guys, maglagay tayo ng tubig dito. Tapos hugasan natin tong mga lamas niya. So ilagay lang natin siya dito guys. Tabi. So iwain na natin tong kamatis. Hugasan natin ulit. Lagyan na natin yung siling green. At saka sibuyas guys, sobrang maliit. So madaling araw pa lang guys, nagpunta kami ng dagat kanina. Mag-relax kami doon ng mga isang oras kalahati. Pagbalik, uh, nagpalengke kami sa lumang palengke. So kanina guys, ah, yun, uh, nag-video rin ako doon kanina sa bilihan ng mga gulay.
Kaya ako kain dito ah.
Yung,
Kain ako kain dito ah.
yan, kumain ka ng star apple. So, hugasan na muna natin to guys. Tapos balatan natin siya para lalong lumasa yung lauoy natin.
Talaga.
Pero pansin mo, Dad, yung one thousand two hundred natin natira forty na lang.
Ah. Hmm.
So, sobrang uh, mahal ang bilihin dito sa Pinas, guys. Talagang mapapa ano ka sa mahal ng mga bilihin. Yan. So ito guys, pakuluan na natin to dito. So gawin natin, hugasan natin yung sitaw. Tabi natin ito kasi baka mahulog. Madilim dito guys, oh. Yan. Patin na natin to guys. So wala tayong lalagay dito, love, no? Ano lang? Asin bitsin lang. Ubusin ko na itong sitaw. Kailangan guys, generous tayo sa paglinis ng mga gulay. Kasi mga in-sprayhan din yan guys eh. May mga ano din yan, uh, chemical, kaya dapat generous tayo sa paghugas. So dalawa lang kami ng mister ko dito, kaya ito enough na sa amin to. So itong mga video ko na to guys, uh, nandito kasi ako sa Pinas. So mahina ang wifi dito kaya late ko na ito ma-upload.
So ilagay natin yung sitaw guys. Unahin natin ito paglagay kasi matigas to eh. Yan. Susunod naman guys, uh, okra naman. Ito guys, oh, limang piraso, sampung piso. Kaya nung nasa probinsya kami guys, nakatira kasi kami doon sa bundok, sa province ng Davao. Ang nangyari sa amin guys, yung mga magulang kasi masipag din sila magtanim-tanim. Nabubuhay kami doon sa mga tanim nilang gulay. Marami tinatanim mais, kakao, mani. Yun yung naalala ko sa mga parents ko guys, no? Saka, tinuruan talaga kami kumain ng gulay kasi ang gulay, papahaba ng buhay yan. Madaling mag-digest yung mga kinakain natin. Parang hindi ako satisfied na hindi malakas yung tubig. Tapos ngayon guys, yan na natin yung talong. Tatakpan lang muna natin yun. Hintayin natin kumulo. Yan guys, oh, sariwa pa. Pipitas lang. Yan. Pwede rin lagyan ng dahon ng sili lab ko, di ba? Kasi gulay din naman. Ito kasi yung dahon ng sili guys, uh, panghalo. Ha? Panghalo din kasi sa ano yun eh, yung tinulang manok. Yung? Oh, meron tayong bulaklak ng kalabasa kaya huwag kang mag-alala. Saan na ba yun? Kailangan natin hugasan ulit kasi nahulog. Itong tatlo na ito guys, magkakasama mamaya ilalagay. At dyan na muna natin ilagay at mamaya na natin linisan yun. So ngayon guys, ito naman alugbati. Binili namin ito sa Pag-asa guys. Nilagay lang namin sa ref. Kasi naghanap pa kami ng kapartner niya eh.
So ayan, tatabi na natin dito. Okay. Alugbati guys noon, nung bata pa ako. Nandun kami sa bundok ng mama ko nakatira. Ito guys, tumutubo lang ito guys. Ang tataba ng mga alugbati. Sinasabawan lang ng mama ko yun kasi nasa kabitsin. Pinapakain na sa amin. Hindi tayo nakabili ng malunggay dad, no?
Hindi na.
Mm, at least ito, marami na to.
Hindi tayo naman sa malunggay.
Ha?
Okay.
Hindi mo type yung lasa ng malunggay. Pero napaka-healthy niyan din. Alam mo ba, nasa forestry tayo? Meron tayong puno doon. Araw-araw ako nagluluto noon. Nilalagay ko sa magi, sa manok, sa isda. So, so buksan ko muna to. So, ngayon guys, lagyan na natin tong talong at saka okra. So, yan. Okay, okay natin yan guys. Ibaba, ilubog lang natin yan. Medyo lakasan natin. Para maluto kaagad yung gulay. Yung iba naman guys, nilalagyan nila ng tinapa o isda o ano man yung bagoong. Pero kami guys, asin lang sa bitsin. Tsaka konti lang yung sabaw na nilagay namin. So balik tayo dito, tapusin natin yung paghimay ng gulay. Buti nga malakas yung tubig ngayon. Kanina kasi ang bag, ang
Alam mo, sa ano ito,
ano nangyari? Ito kasi tingin ko dito, uh, ligaw na ano to, alugbati. Kasi mga payat eh. Kumbaga tumubo siya na walang fertilizer. Yung mga matatabang alugbati guys, minsan kasi naalagaan nila yun. Matataba sila, may mga fertilizer. Ito, niwang oh. So maganda rin kamunad na maaga tayo namamalengke, no?
Ito naman guys ng okra. Ay, okra, saluyot. Ito malinis naman ito na natin ilagay. Ikabila natin yan. So madaling araw pa lang kanina guys, gising na kami. Nagluto na kami alas alas tres gising na ako. Hindi ako nakakatulog masyado. Yan. Pero pansin mo to guys, uh, ano to, uh, organic na saluyot. Kasi niwang, oh, payat. May mga saluyot na ano yung matataba. Ibig sabihin na may, may nilalagay na ano, patabang lupa. Kailangan yung malambot yung talbos kasi yung kukunin natin. Merong wifi dad? Wala. May wifi wala. Tingnan natin yan. Yung dulo lang kunin natin guys. Yan. Yung malambot lang siya. So kanina guys, napansin nyo, yung palengke namin sobrang daming tao. Maraming mga nagtitinda, uh, siksikan din, ang um, may mga tricycle, motor. So grabe, walang halagang pera talaga dito. Sobrang mahal ng mga bilihin. Pero ang importante guys, nabibili natin yung mga pagkain natin. Wala namang value yung pera na yun. Importante nabibili natin yung gusto natin sa, sa pagkain. Kaya tayo nagtatrabaho din para sa ano natin. So yan, sarado ko na muna yan. So ngayon guys, lagay na natin itong alugbati. Ano yan? Tanggalin natin to. Para siyang nylon, kaya make sure natin, tingnan natin mabuti yung niluluto natin. Lagay na natin yung dahon ng saluyot.
Para dumulas yung pagkain natin. Kasi saluyot din. Tsaka okra nagpapadulas guys. Hmm, hulog. Hugasan natin. So yan guys. So itayo ko na lang muna ito. Dito. Para hindi ako mahirapan. Focus na lang siya sa gulay. Yan. So pamaya lang muna natin yan guys. Mahina lang naman yung ano niya. Apoy niya. So ano na natin ito. Mamaya tatanungin ko yung ano, yung asawa ng gwardiya dyan. Yung naglalaba, naglalabada pa yung babae.
Bango na lab ko ah.
Kaya nga eh, hinaan ko lang.
Mm-hmm.
Hindi, mahina lang ang ano. O baka mga, baka matalsikan yung ano.
Inayos ko na yung, yung, ano, yung lababo.
Hugasan natin ito. Anong, ano mo lang? So ito, lagay na natin itong bulaklak ng kalabasa. Kaya natin ulit. Ilabog na natin yan. So, ang huli natin ilagay yung dahon ng sili. So itong lalagay natin na huli, dahon ng sili at saka asin bitsin na.
So, lakasan na natin. So, yan, lagyan natin ng asin. Lagyan natin siya ng bitsin. So, yung bitsin guys, hindi naman masama sa katawan natin yun. Yung mga kanino-ninuan namin, yun naman ang nilalagay noon na pang pasarap ng mga niluluto. So, tikman ko na itong ano guys, lauoy. Ang sarap sobra. Pero medyo kulang siya ng konting asin. Dagdagan natin ng konting asin. So yan guys, luto na to. Maraming maraming salamat sa mga sumusubaybay sa video ko. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, sana masubscribe niyo yung Sali Vlog. Maraming thank you at lagi mag-iingat. See you sa ating next video.